So, dapat as a business owner, nakikita mo yung strength mo na yan. And then, pag nakita mo yan, yan ang i-maximize mo. Yan ang tinatawag nating competitive advantage. Okay, Gilibers, pag-usapan natin your business strat planning. Akala na kasi natin, pag mag-strat planning tayo, ito yung madami tayo, pupunta tayo sa isang lugar, and invite nyo si Doc. <laughs> So, mag-invite tayo ng facilitator. Yun yung big picture. Okay? Yun talaga ang dapat. Alright? Pero, may mga nag-i-start pa lang, mga one year, two years, three years ang business, pang ganung expenses, pwede kang mag-strat planning you as a business owner. Okay? Uh, you know, nag-facilitate na ako minsan nito. Strat planning with a business owner, mga leaders, and it took us like three days para matapos siya. Okay? Pero paano nga ba natin gagawin? Pakita ko sa inyo kung paano ka pwede mag-strat planning ng mag-isa mo lang as a business owner. Ito yung old way na ginagawa. Yung tinatawag nating SWOT analysis. Sabi nila, hindi na uso yung SWOT. Pero for me, ang ganda pa rin eh. Ang ganda pa rin na gamitin ang SWOT. Kasi ngayon may mga business models na ginagawa. Yan na yung ginagamit ngayon. Pero for me, it's okay to use SWOT, SWOT analysis. So ano nga ba ibig sabihin ng SWOT analysis? So simulan natin sa S. Ang S po, ito po yung tinatawag nating strength. So kailangan as a business owner, magkaroon tayo ng inventory ng strength natin. Ang strength, ito yung internal na merong resources or kalakasan yung business mo. So, for example, meron kang malaking capital, strength mo yan. So, that means you are capable to buy equipments, to fund your marketing, to hire expert, kaya mong bayaran. Alright? And people, talent, yung mga empleyado mo, baka graduate sa magagandang university o maganda yung experience, strength mo yan. Or maybe, ikaw yung background mo, galing ka sa ganitong industry, sa sales, then related yan sa tinatayo mong business, sa sinisimulan mong business, that is your strength. Or maybe yung product mo, kayo lang ang merong ganyan, dyan sa province or dyan sa uh, municipality nyo, strength mo yan. So, dapat as a business owner, nakikita mo yung strength mo na yan. And then, pag nakita mo yan, yan ang i-maximize mo. Yan ang tinatawag nating competitive advantage mo o unfair advantage mo over your competitor. Kaya, dapat yung mga talents mo o yung mga empleyado mo magaling talaga, maganda yung mga skills nila. So, dapat tinatap mo yan to advance your business. And ikaw din, gamitin mo yung mga background mo, gamitin mo experiences mo, i-apply mo, i-connect mong pilit dyan sa business mo.
Kasi minsan tayo as business owners, hanap tayo ng hanap ng mga magagaling eh. Pero ikaw mismo, hindi mo nakikita yung galing mo, magaling ka din, maganda yung pinag-aralan mo, maganda yung mga trainings na inatinan mo, ba't hindi natin i-apply, okay? SWOT your business, strength mo. Dapat itap mo yan, i-maximize mo. Alright? And second is, yung tinatawag nating W. Ito naman yung weakness natin. Okay? So, dapat as a business owner, maging tapat ka din sa pagtingin mo, ano nga ba ang weakness ng aking company? That is your internal ito. Ano yung tingin mo kulang o mahina ang business mo? For example, opposite ng mga sinabi ko kanina, low capital, weakness natin yan. Meron kang gustong bilhin na equipment, hindi mabili kasi kulang yung capital natin. Or masyado mabilis yung turnover, palit ng palit ng empleyado, resign sila ng resign. Or wala man lang expert sa mga nakuha mo empleyado, or mabagal yung technology, yung technology na ginagamit nyo, hindi na siya sabay sa technology na ginagamit ng mga competitors natin. So, mga weaknesses natin yan. Now, dapat alam mo din yung mga weakness na yan. Huwag natin pagtakpan as a business owner. Kasi, pag nakita mo yung mga weakness mo na yan, yan ang dapat mo rin pag-isipan. Hindi lang tayo puro pagpapaganda ng produkto. Kailangan makita mo din, ano ba yung dapat ko pang improve sa negosyo ko. So, for example, nakita mo na mabilis yung turnover, bakit nga ba resign ng resign yung mga empleyado mo? So, i-review mo yung policy, baka pwedeng flexible yung mga conditions mo, flexible ang time. So, maybe may mga adjustment kang pwedeng gawin para makip mo yung magagaling na empleyado. Or maybe wala kang talent or wala kang tao para sa marketing mo. So, mag-allot ka ng talagang budget na medyo mag-hire ka ng mahal na konti para ma-meet yung needs mo sa marketing. Right? So, at least alam mo yung weakness mo, pero alam mo kung paano ka aatake. Okay? And, of course, may tinatawag tayong opportunity. Ito yung O natin, no? For example, analyze mo yung paligid mo. Ito yung outside, outside opportunity, outside na meron sa yung, uh, sa paligid mo. Nakita mo na, ay, dumadami yung mga business establishments. Parang sa amin dito, sa barangay lang to dati, yung nandun sa dati namin, yung kulis, kulis palihan. Barangay lang yan, hindi yan pinapansin ng barangay. Pero ngayon, may palengke, may Jollibee, may McDo, may, may Chowking, may Dunkin. So, maraming establishment kasi nagkaroon kami dito ng factory. So, it's an opportunity. So, maybe may ganyan sa, sa paligid mo. Pag ganyan, malaking advantage yan sa business mo. So, dapat yung business mo, ina-adjust mo ng konti ang services. So, pag ganyan, medyo mag-adjust ka ng time.
Mag-extend ka ng hours ng closing mo, or maybe maaga kang mag-open, or mag-ibahin mo yung products na binebenta mo o dagdagan mo. So, you try to see kung ano yung meron outside, then you adjust your services, adjust your products, adjust your operations. Alright? And yung threat naman na tinatawag natin, baka mamaya dumadami na yung competitors natin or mas madami yung kanilang mga equipments, mas magagaling mga empleyado niya. So, so tingnan natin ano yung mga threats sa, sa paligid natin. Okay? So, Gilibers, ito yung sinasabi ko na simple way to evaluate or analyze your business. Kahit ikaw, mag-isa mo, kaya mo itong gawin. Ngayon, kung, Dok, hindi ko talaga madetalye yan eh. Hindi ko makita ng details yung bawat isang binanggit mo. If you need help from the Rockstar, pwede tayo magkaroon ng strat planning sa negosyo mo. Pwede tayo mag-usap, pwede ako magpunta dyan para tulungan kita na identify yung strength, weakness, um, opportunity, and threat sa business mo. Okay, P M lang sa personal F B ni Doc. Yan po ang personal F B. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.